Not everything you know needs to be said. Not everything you feel needs to be shared. And not everything you plan needs to be announced. Minsan, hindi ka naman malas, maingay ka lang masyado. Kaya hindi lahat ng bagay kailangan alam ng kapitbahay mo, lalo na si Marites. Kasi minsan, ang sikreto ng tagumpay ay yung marunong kang manahimik. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang sampung bagay na dapat mong ilihim sa iba para umasenso. Stay hanggang dulo ah, kasi yung number three sa ating video, madalas ginagawa ng mga O F W at employees. Pero siya rin ang dahilan bakit lagi kang walang ipon. Number one, goals mo sa buhay. Alam mo, minsan masyado tayong excited magkwento ng mga pangarap natin. Magpapatayo ako ng bahay. Magnenegosyo ako. Pero ang problema, mas nauuna pa yung daldal kaysa diskarte. Ang sikreto ng mga umaasenso, tahimik pero gumagalaw. Kasi the more na sinasabi mo, mas bumababa yung urge mong gawin. Parang nakakuha ka na kaagad ng mini reward sa papuri ng iba kahit wala ka pang nasisimulan. At tandaan, hindi lahat ng nakakarinig ng goals mo, masaya para sa'yo. May maiinggit, may magdududa at meron ding magsasabing hindi mo yan kaya o huwag kang ambisyoso. Kaya minsan, imbis na ma-motivate ka, nadi-discourage ka pa. Kaya ang diskarte ni Kuya Ben, tahimik muna, galaw lang muna. Pag may progress ka na, yung bahay mong unti-unting nabubuo o business mong kumikita, hayaan mong sila na ang mapabilib. Sabi nga ni Kuya Ben, walang trophy sa pagiging maingay, pero merong respeto sa pagiging consistent. Number two, savings at investment mo. Hindi kailangang alam ng lahat kung magkano ang ipon mo, lalo na kung O F W ka o empleyado. Minsan, gusto mo lang naman mag-share para ma-inspire sila. Pero ang ending, may manghihiram, may manghihila pababa, at minsan pa nga, may manghuhusga. Kaya kung may laman ang M P two mo, digital bank o mutual fund, keep it private. Hindi lahat ng tao matutuwa sa success mo. May iba mai-inspire, pero may iba rin maiinggit. Ang tunay na madiskarte, tahimik mag-ipon. Hindi kailangang i-post kung magkano ang kinita mo sa dividends o kung ilang zero na ang nasa G-Safe mo. Kasi pag tahimik kang nag-iipon, mas focused ka sa pagpapalago ng pera mo. Walang pressure, walang comparison, at walang expectations. Remember, hindi kailangang ipakita lahat ng ginagawa mo sa pera. Sabi nga ni Kuya Ben, ang ipon parang ulam yan. Mas masarap pag hindi alam ng iba kasi baka hingian ka pa. Number three, sweldo mo. Isa sa mga pinakamabilis na paraan para mawala ang peace of mind, sabihin mo kung magkano ang sweldo mo sa mga kakilala mo. Kapag sinabi mong malaki, aba, asahan mo may manghihingi, manlilibre ka o uutangan ka pa.
"Uy, pare, big time ka na. Palibre naman dyan kahit milk tea lang oh." Tapos mamaya may susunod pa. "Bro, yung inaanak mo, papasok na sa eskwelahan. Kulang kasi pambayad sa tuition. Balita ko raw malaki sahod mo. Baka pwedeng makautang muna. Babayaran ko rin sa katapusan." Pag sinabi mong maliit yung sweldo mo, may ibang magmamagaling. "Ay, yan lang." Kaya simple lang ang solusyon dyan. Huwag mo na sabihin kung magkano ang kinikita mo. Hindi kailangang alam ng buong mundo kung magkano ang income mo. Dahil ang tunay na sukatan ng yaman, hindi sa laki ng kita, kundi sa galing mong humawak ng pera. Marami akong kilala, minimum wage lang, pero may ipon. Yung iba naman, malaki ang sweldo, O F W, pero laging broke kasi walang disiplina. Kaya tahimik ka lang, ayusin mo ang sweldo mo. May budget, may ipon, may investment. Mas mabuting walang nakakaalam kaysa maging target ng utang, gastos o chismis. Number four, mga utang mo. Lahat tayo dumaan sa pangungutang. Normal yan, my friend. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang ipangalandakan. Kasi kapag sinabi mo sa lahat, aba, may mga concern kuno. Pero sa totoo lang, may mga judgmental din. Yung tipong, "Ay, baon ka pala sa utang. Nako, hindi ka na makakaahon yan." Mas maganda, bayaran mo ang utang mo ng tahimik lang. Hustle lang, bawas gastos, bawas luho. Walang post, walang drama. Tapos kapag tapos na, ikaw mismo mapapasmile. Walang utang, walang ingay. Kasi ang pag-ahon sa utang, hindi competition. Journey mo yan. At sabi nga ni Kuya Ben, ang tunay na bayani, hindi nagpo-post ng utang, kundi yung tahimik na nagbabayad. Huwag mo ikahiya kung may utang ka, pero huwag mo rin i-broadcast. Mas nakakabilib yung tahimik na bumabangon, tapos isang araw sasabihin ng iba, "Uy, dati baon sa utang to, ngayon may ipon na." Number five, mga next move mo sa buhay. Plano mong mag-resign, mag-abroad, o mag-start ng business? Quiet ka lang muna. Huwag agad post ng new beginnings kung wala ka pang plan B. Kasi minsan, pag alam ng iba ang plano mo, ayan na sila. "Ay, huwag yan, delikado yan. Sigurado ka ba? Baka pumalpak ka." At ang ending, nade-discourage ka pa. Dahil sa dami ng unsolicited advice, imbes na ma-inspire, nawawalan ka na ng gana. Kaya habang nagpaplano ka, protect your dream. Hindi lahat kailangan kasama sa decisions mo. Gamitin mo yung energy sa paghahanda, hindi sa pagpapaliwanag. Ang tahimik na nagpaplano, hindi distracted. Pag andyan na yung resulta, may bago kang negosyo o stable ka na sa abroad, saka mo i-celebrate.
Tahimik ngayon, success later. Number six, relationship problems. Huwag mong gawing teleserye ang newsfeed mo. Yung iba kasi, konting away lang, ayoko na. Hashtag single life, hashtag moving on. Tapos kinabukasan, bati na ulit. Ang ending, kayo okay na. Pero yung tropa mong nag-comment ng, buti nga iniwan ka, eh hindi pa rin naka-move on. Kung may problema kayo, ayusin nyo privately. Hindi mo kailangan ng public court. Mas maganda, harap-harapan, hindi yung pa-post-post lang sa social media. Mas mature ang couple na tahimik pero may aksyon, imbis na i-broadcast ang away. I-focus nyo sa pag-ayos at pag-grow ng relationship nyo. Mag-usap kayo tungkol sa future, paano maging better partner, better person, at paano maging mas financially ready para sa next chapter. Baka imbis na maghiwalay, magnenegosyo pala kayong dalawa o mag-iipon para sa bahay. Ang love life parang pera, mas safe pag hindi pinagkakalat. Ang tahimik na relasyon ay may direksyon. Number seven, kindness and help you give. Kung tumulong ka, huwag mo nang i-post. Hindi mo kailangan ng hashtag feeling blessed para masabing mabait ka. Kasi tandaan mo, ang tunay na kabutihan, ginagawa, hindi pinopost. Yung mga taong tumutulong ng tahimik, sila yung totoo. Hindi validation ang hanap, kundi pagbabago sa buhay ng iba. Sila yung tumutulong dahil gusto nilang makatulong, hindi makakuha ng likes. Ang tulong, hindi pang content, pang konsensya. Kaya kung may natutulungan ka, i-enjoy mo yung peace. Yung alam mong nakakatulong ka sa Diyos, hindi sa algorithm. At habang tumutulong sa iba, huwag mo rin kalimutang tulungan ang sarili mong umasenso. Kasi the more you grow, the more you can give. Tahimik kang tumulong, malaki ang balik kasi sincere. Number eight, negosyo o investment ideas mo. Minsan sobrang excited tayo magkwento ng plano. Magbubukas ako ng milk tea shop. Mag-i-invest ako sa stocks. Pero pag nasabi mo na sa iba, aba, biglang uunahan ka kasi ang ganda ng idea mo. Eh di ayon, iba tuloy ang nakinabang sa plano mo. Kaya protect your ideas habang sariwa pa. Hindi lahat ng plano kailangang i-broadcast. Tahimik ka lang muna, mag-research, mag-aral, maghanda. Ayusin mo muna ang diskarte mo bago ipaalam sa mundo. Pag handa ka na, saka mo i-launch. I-surprise mo sila. Kasi madalas, masyado tayong open, nakakalimutan natin mag-execute. At tandaan, ang idea walang kwenta kung hanggang drawing lang. Ang idea parang itlog. Masisira kung lagi mong binubuksan bago mapisa. Kaya i-incubate mo muna. Pag napisa na, saka mo ipakita yung prutas ng tiyaga mo. Number nine, family issues. Lahat ng pamilya may problema. Normal lang yan. Walang perfect na pamilya, pero may mga marunong mag-ayos ng tahimik lang. Kasi tandaan mo, hindi lahat ng issue pang social media. Pag pinost mo, hindi lang kayo ang nag-aaway. Buong barangay na ang kasali.
Mas maganda ayusin sa loob ng bahay kasi pag sa social media, hindi mo na makokontrol kung sino ang nakikialam o kung sino ang nagbibigay ng opinyon na mas lalo lang nagpapagulo. Pag may family issue, pag-pray mo, ayusin mo, huwag mong i-post. Mas peaceful pag private ang laban nyo at mas productive pag ginamit nyo ang energy sa pagpapatawad, pag-grow at pagplano ng mas maayos na future bilang pamilya. Number ten, spiritual life at prayers mo. May mga bagay na sa'yo lang at sa Diyos. Hindi mo kailangang i-post lahat ng dasal mo para mapansin. Ang tunay na panalangin, tahimik pero totoo. Kasi hindi kailangan ng likes ang faith mo. Kailangan ng action. Mas powerful yung faith na ipinapamuhay mo araw-araw. Sabi nga sa Bible, pray in secret and your Father will reward you openly. Kaya kung may hiling ka, kausapin mo siya direkta. Tahimik ka man sa iba, pero malakas ka sa langit. Hindi lahat ng tagumpay kailangang ipagsigawan. Minsan, yung mga tahimik, sila yung tunay na pinagpapala. Ikaw kaibigan, ano yung natutunan mo mas magandang isikreto muna para umasenso ka sa buhay?